Cleaning tips, guys, oh. Magpabukal mo og unsa ni ngan baking soda. Tapos ibutang ninyo yung mga kawali, mga kaldero, pakuluan og 1 hour para matanggal yung mga libag-libag. Lisod kwaon sa
Tapos ng ating ano paglaga <laughs> ng mga kaldero. Ayun yung ano niya, sabaw. Kunti niya lang brown ang sabaw. Yan ang sinaw na. Salamina na ba kaldero, oh. Oh, asak ana. Ang mga ano saan, labi ang sinawa na po. Na yung mga yellow-yellow, oh. Ay, yung mga brown ba nag ano din eh. Apihan, sinawa. Itong mga kutsara po, apil po, oh. Kani mga tinidor, kanang gingi-gingi, bitaw di ba, brown na siya. Para nang limpiha, oh. Tanggal lahat ng mga ano, mga gingi na ano ba, dumi. Tapos, na ano pa siya, so na na-sterilize pag mga ano, wala na kagaw. <laughs> Labihan na ng limpyo ha. Ah, arang sinawa. Sinaw ka bay. Apay kawali, oh. Tanggal no kandal para di masunog. Ah, limpyuhan na siya. Ito pang kalderong dako, oh. Pati mga ano, mga, asa na yan? Bowl. Mag-baking, ayan, kawali. Ito yung kawali ko, guys. <laughs> Ito yung mga kung ano-ano, oh. Lahat ng pwede i-ano sa init tubig, hala. Oh. Sabi na sinawa. Tanan di panghanuhan. Ayan. Ang handle arang sinawa, oh. Wa na ito nga brown brown. Nahuman na, alas 5 na ito nahuman ba? Alas 2 ko na umpisa, human. Ang na. Ang mga salad master, wa man giapil. Di na ko to iapil mga mahalon ka dyan. Eh, kaigang ko doy.
Ito na guys, oh, nagsinaw na sa kalimpyo guys. Oh. Ang strainer, oh, parang limpyo ha. Wa na ano, brown brown. Ablihan na limpyo guys, oh. Salamina na na, salamina na. Diri po daw na itom-itom, maraming sinawa. Ayan yung kawali. Ablihan na limpyo ha.